Mga Lods, matapos ang labing limang taon ng katahimikan, isang maalamat na emperor ang muling nagising mula sa kamatayan. Siya si Gu Fei Yang, ang peerless martial emperor na minsang yumanig sa buong mundo ng martial arts. Ngunit ngayong nagbalik siya sa katawang mahina bilang isang ordinaryong estudyante sa paaralan ng mga mandirigma. Paano niya muling mababawi ang kanyang kapangyarihan? Sa unang araw pa lang ng kanyang pagkabuhay, hinarap niya agad ang mga tanong ng kanyang guro at sa isang iglap, ipinakita niya ang karunungan at kakayahang walang sino man sa klase ang makapapantay. Mula sa pagiging mahina, muling magigising ang halimaw sa loob niya. Ito ang kwento ng muling pagsilang ng isang alamat, ang pagbabalik ng pinakamakapangyarihang emperor sa kasaysayan. Ito ang the ultimate of all ages, ang kwento ng emperor na tinalo ang kamatayan. Kaya huwag na nating patagalin pa mga Lods. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!
Nagulat si Emperor Guyang dahil bigla siyang nabuhay muli makalipas ang labinlimang taon pagkatapos niyang mamatay sa Tian Mountain. Sa kanyang pagkabuhay ay nakita niya ang kanyang sariling statue noong siya ay emperor pa. Sa kasalukuyan siya ay isang estudyante sa isang paaralan ng martial arts. Sa kanyang pagkatulala ay binato siya ng kanyang guro ng panulat sa pisara na agad naman niyang nasalo. Sinundan ito ng tanong ng guro na ilang klase ng paraan para makagagawa ng ordinaryong Zuan weapon tool terrain ang ating bida, at imbis na sagutin ang tanong ay pinagnasahan pa niya ang katawan ng kanyang guro at ikinumpara sa katawan ng isa sa Saint Emperor na si Red Lotus Empress. Sa kanyang pagsusuri ay napagtanto niya na ang kanyang guro ay isa lamang fourth level martial realm na para sa kanya ay masyadong mahina. Nagulat ang guro nang maramdaman niyang nagawang sukatin ni Leon Zhao ang kanyang lakas kahit na ito ay study anti pa lamang. Hindi na niya ito pinansin at nagpatuloy sa kanyang tanong na kung ilan ang paraan sa paggawa ng ordinaryong zone weapon. Sa isip-isip ng ating bida ay isa itong pambatang tanong para sa kanya sapagkat siya ay isang nth class refiner noong emperor pa siya at ang ninth class refiner ay ang pinakamataas na level sa pagiging refiner. Sinagot siya ni Leon Xiao na mayroon apat na at walo na klase ng paraan para makalikha ng zone weapon. Nagulat ang guro ngunit nagtawanan naman ang kanyang mga kaklase sapagkat nakasaad sa libro na kanilang inaaral na meron lamang na tatlo at anim na klase ng paraan sa paglikha ng Zuan weapon ayon sa samalat ng libro na si Master Yamdi na kilalang expert sa paglikha ng mga weapon. Sumagot si Leon Zhao na may pagtatanong at tinawag pa niyang bata si Yami dahil nakalimutan nito ang tinuro sa kanya ni Guyang na karagdagang labindalawang paraan para makalikha ng Zuan weapon. Nagtawanan ulit ang mga kaklase niya at sinabihan pa siyang nababaliw. Sumigaw ang guro at pinatahimik ang mga estudyanteng nagtawanan. Pinaliwanag niya na si Emperor Guyang ay hindi lamang ikatlo sa pinakamalakas na emperor kundi Isa ring ninth class refiner at totoo ang sinabi ni Lion Xiao na may lindawakang paraan para makalikha ng Suan weapon bukod sa T L at anim na nakasulat sa libro ni Master Yang Di, subalit hindi na ito isinulat pa ni Master Yami sapagkat kakaiba ang labindalawang paraan na ito it at hindi basta-basta kayang gawin ng kung sino mang ordinaryong refiner. Na tahimik ang lahat dahil tama ang sinagot ni Leon Xiao na kilala sa pagiging mahina sa klase. Binasag ng guro ang katahimikan at sinabihan si Leon Zhao na huwag lumaki ang ulo nito dahil lamang nakasagot siya ng tama. Nagtanong ulit ang guro ng isang mahirap na tanong at kapag nasagot ito ni Leon Zhao ay pahihintulutan niya ito kahit hindi na pumasok sa kanyang klase at ipapasa niya na lamang ito. Ang tanong ng guro ay bakit kailangan lagyan ng Sky Crystal Sand ang proseso ng paglikha ng weapon. Nagulat ang lahat dahil ang tanong ay mahirap sagutin, ngunit para kay Leon Zhao ay madali lang ito. Sumagot si Leon Zhao na ang Crystal Sand ay hindi naman daw talaga kailangan. Pero naging kailangan na daw ito dahil hindi magawa ng mga ordinaryong refiner ang pagsamasamahin ng mga kasangkapan sa paglikha. Sumang-ayon ang guro sa sagot ni Leon Xiao at nagtanong ulit na kung bakit yung ibang refiner ay nagkakamali pero at hindi nakakabuo ng weapon kahit na gumamit na nito. Sinagot niya na ang Sky Crystal Sand ay isang water type, sa makatuwid hindi talaga ito magagamit para makabuo dahil malalabanan nito ang fire element lagyan gamit sa paglikha ng weapon. Nagulat ang guro dahil nasagot lahat yon ni Leon Zhao na walang kahirap-hirap. Nag-walk out ang guro at nagsabi bago umalis na gusto niyang makausap si Leon Xiao pagkatapos ng klase. Masaya si Leon Xiao na lumabas ng klase sapagkat nasagot niya lahat ng tanong kaya may karapatan na siyang hindi pumasok sa klase. Naglakad-lakad si Leon Xiao sa lugar at hindi siya makapaniwala na ang pinakamahina niyang disciple na si Yami ay isa sa pinakamagagaling na refiner sa bansa na iyon. Napag-alaman niya rin na si Yami ang nagpatayo ng statue na nakita niya kanina. Natuwa siya dahil marunong magpakita ng respeto si Yami sa kanya. Pagtapos niyang maglibot ay nakarating siya sa Alchemy Tower at saktong-sakto naman dahil nang niobserbahan niya ang kanyang katawan ay hindi ito nasa maayos na kondisyon at masasabi mo talagang basura pa sa basura ang kondisyon ng kanyang katawan. Pumasok siya sa Alchemy Tower para hanapin ang kanyang disciple na siyang di upang masolusyonan ang kondisyon ng kanyang katawan at kung magiging maganda ang lahat ng kanyang plano ay sa loob lamang ng ilang taon ay maibabalik niya ulit ang kanyang dating lakas noong siya ay si Emperor Guyang. Paggamit ang kanyang kaalaman at mga karanasan bilang Emperor ay susubukan niyang higitan pa ang kanyang dating lakas at aakyatin ang pinakamataas na level ng martial arts sa mundo. Sa pagpasok niya sa Alchemy Tower, ay sinalubong siya ng babaeng receptionist. Walang atubiling binanggit niya na kailangan niyang makita si M D. Nagulat naman ang babaeng receptionist sa kadahilan ng mabigat ang pangalang dala ni Master Yang Di, ngunit parang baliwala lamang ito para kay Li Yun Xiao. Tinanong ng babaeng receptionist kung si Master Yang Di ba talaga na dating guild master ang tinutukoy niya.
Dahil sa kasamaang palad si Master Yang Di ay matagal nang wala sa Alchemy Guild at dalawang pang taon na ang nakararaan. Nagulat si Li Yun Xiao dahil inaasahan pa naman niyang magpa-refine ng ilang elixir kay Master Yang Di para mapabilis ang pagbalik ng kanyang lakas. Sa ngayon, wala na siyang magawa kundi siya na lamang ang gumawa ng mga bagay na iyon. Alam ng buong mundo na kilala siya bilang prodigy pagdating sa alchemy at martial arts. Bukod sa pagiging ninth class legendary alchemist, ay isa rin siya sa pitong elders ng pinakamalaking alchemist guild sa buong martial world. Ang kanyang mga achievement ay higit pa sa pinakamataas na level ng martial arts na tinatawag na Military Breaker. Kahit ang kanyang mga disciple ay kilalang mga halimaw sa buong mundo ng martial world. Ngunit sa kasalukuyan ay sobrang hina niya at malapit na siyang lumagpas sa magandang panahon para magsimulang mag-practice ng martial arts. Wala na siyang sinayang na oras at napagdesisyonan na niya na siya na lamang ang gagawa ng lahat ng kanyang kailangan para makapagsimula na sa journey niya sa martial arts. Inutusan niya ang babaeng receptionist na kunin lahat ng ingredients na kanyang ililista sa papel nang biglang may dumating na first-class alchemist at tinatawag ang ababeng receptionist. Sumagot ang babae na pupunta na siya roon pagkatapos nitong makuha ang listahan kay Li Yun Xiao. Bigla namang kinuha ng first-class alchemist na si Jirong ang recipe ni Li Yun Xiao at tinignan ito. Ngunit itinapon niya lamang ito na parang basura at inutusan ang babae na bilisang umalis. Pinalis niya si Li Yun Xiao at sinabi ang hindi ito lugar para sa mga bata. Walang masabi si Li Yun Xiao sa ginawa ng first-class alchemist sa kadahilanang halos lahat ng recipe na kanyang isinulat ay itinuturing na kayamanan ng buong mundo sa martial world noong siya ay emperor pa, pero itong idiot na alchemist ay tinapon lamang ang recipe na parang walang halaga. Hindi ito pinalampas ni Li Yun Xiao at tinuruan niya ito ng leksyon. Napansin ni Li Yun Xiao na may problema kay Jarong. Tinanong niya ito kung kakapromote pa lamang sa pagiging first-class alchemist. Sinagot naman siya ni Jirong na halos lahat ng tao sa lugar na ito ay alam ang bagay na iyon dahil katatapos niya lang ma-promote noong nakaraang limang araw. Sinabi ni Li Yun Xiao na dahil sa ginawa niyang paraan para mapataas ang chances niya na makapasa at ma-promote ay nakakuha siya ng malubhang sakit mula rito. Nagulat si Jirong dahil alam ni Li Yun Xiao kung ano ang ginawa niya. Pero hindi niya ito pinaniwalaan. Dagdag pa ni Li Yun Xiao na ang unang senyales nito ay pamumuti ng mga daliri at pagsisimula nitong magbalat.
Ang kanya namang acupuncture points ay nagsisimula ng maging hindi komportable sa tuwing sumasapit ang gabi. Mariin pa niyang sinabi na para mabuhay, ay kailangan niya ng putulin ang kanyang kanang kamay at wasakin ang kanyang dantian. Nabigla si Jerome dahil isa ito sa pinakamapait na sasapitan ng isang alchemist, sapagkat ang kamay at dantian ay importante para sa isang alchemist, at kung mawawala ito ay para na rin walang saysay ang kanyang buhay bilang alchemist. Akala ni Jerome ay tinatakot lamang siya ni Li Yun Xiao, ngunit nang papaalis na at bigkasin ni Li Yun Xiao na alam niya ang lunas, ay napatalon si Jerome sa harap nito at hininto siya para hingin ang lunas. Biglang naglabas ng malakas na titig si Li Yun Xiao na nagpaatras kay Jerome. Sa takot nito ay nagmakaawa ito at nagpakumbaba sa harap ng maraming tao para mapatawad siya at ibigay na ni Li Yun Xiao ang lunas. Hinihingi ni Li Yun Xiao ang kanyang sinulat na recipe na tinapon ni Jerome at agad namang kinuha ito ni Jerome. Pagkaabot ni Jerome ay siningahan naman ito ni Li Yun Xiao, sabay binagay kay Jerome at sinabing kailangan ko ng sampung piraso ng bawat ingredient sa recipe na ito. At dalhin mo ito sa Jewel Academy pagkatapos mong makuha ang lahat. Bago si Li Yun Xiao umalis ay naglabas siya ng nakakatakot at malakas na aura Mahugis Lion para ipamukha niya kay Jerome kung saan lang siya nararapat. Bago pa makalabas ng pinto si Li Yun Xiao, ay binalaan niya si Jerome na tatlong araw na lamang ang itatagal ng kanyang kamay, at kung susobra siya rito ay kalimutan na niya raw ang pagiging alchemist. Nabigla si Jerome sa sinabi ni Li Yun Xiao, sapagkat wala siyang kumpiyansa sa kanyang sarili na mahanap lahat ng ingredients sa kadahilanang halos bago pa sa kanyang paningin ang mga ingredients na nakalista sa papel. Tinanong pa niya si Li Yun Xiao na kung nagsasabi ba raw ito ng totoo. Sinagot siya ni Li Yun Xiao na na hindi na niya kailangan pang magpaliwanag dahil alam niya mauunawaan naman ito ni Jerome at binigyan niya ito ng pansamantalang lunas sa kanyang sakit para mapanatili pa niya ang kanyang kamay ng ilan pang mga araw hanggang sa makumplito niya ang mga ingredients. Matapos umalis si Li Yun Xiao ay punong-puno ng galit si Jerome at nag-iisip na agad ito ng paraan para makaganti. Sa kabilang banda, ang babaeng receptionist ay nagtungo sa isang second-class refiner at sinabi na may isang bata ang naghahanap ng Soul Queen Root at White Phoenix Dragon Lotus. Nabigla ito sa kadahilanang ang dalawang sangkap na ito ay ginagamit sa pagpapataas ng level ng isang warrior. Tinanong pa ulit ito kung ano pa ang mga kasama sa listahan at mas lalong itong nagulat dahil ang ilan sa mga ito ay hindi niya rin alam, pero malakas ang kutob niya na dito na ito hindi ordinaryong recipe at totoong lehitimo.
Ang ilan sa nabanggit ay recipe na lubos na makakatulong sa pagpapataas ng antas ng isang warrior. Agad na nagbilin ng second class alchemist na kapag si Li Yun Xiao ay bumalik ay agad na ipagbigay alam sa kanya. Si Li Yun Xiao ay naglalakad-lakad sa market at naghahanap ng paraan para mahanap ang ibang ingredients dahil batid niya sa kanyang sarili na labo itong mahirap para kay Jerome na hanapin lahat. At sa paglalakad niya ay naalala niya ang kanyang space ring at tinignan ang nilalaman nito. Sa lahat ng laman nito ay isa lamang ang nakakuha ng kanyang atensyon, ayon ay isang ordinary ngunit mabigat na espada. Sa kanyang pagsusuri sa espada, ay naalala niya ang kanyang dating sandata na kung tawagin ay Star Sword. Bumalik na si Li Yun Xiao sa kanilang paaralan at sa di niya inaasahan ay bigla siyang inatake ng kanyang kaklase. Na agad naman siyang mikailag nang biglang sumulpot ang dalawa niyang kaibigan para siya ipagtanggol. Nagpangbuno ang dalawang panig na nagresulta sa pagkabali ng buto ng isa sa kanyang mga kaibigan. Sa gitna ng diskusyon at alitan ay biglang sumulpot ang isang babaeng kaklase na siya palang prinsesa ng kanilang bansa. Siya si Princess Jean Roxo. Ipinagtanggol niya si Li Yun Xiao at binalaan ang kung sino man ang gustong manakit kay Li Yun Xiao na agad namang pag-atras ng mga kalabang kaklase. Ngunit hindi sila pinayagang umalis ni Li Yun Xiao sa kadahilan ng gusto niyang ipaghiganti ang kaibigan niyang nabalian ng buto. Nagulat ang lahat sa inasta ni Li Yun Xiao. Agad namang umatake ang kalaban at sa hindi inasahang pangyayari ay natalo ito nang walang kahirap-hirap at sa pinakapangit na paraan. Nagulat ang lahat sa nangyari at napasigaw na lamang sa sakit ang kalabang kaklase. Hindi makapaniwala ang mga nakakita at inisip na simort lang si Li Yun Xiao. Nagalit ang isa pa niyang kalaban at inilabas agad ang buo nitong lakas para atakihin si Li Yun Xiao at makapaghiganti. Sa dami nitong ibinato na atake ay ni isa ay wala itong napatama at gaya ng nauna, natalo rin ito sa pinakapangit na paraan. Hindi pa nakontento si Li Yun Xiao at nilapitan sabay sinipa niya pa ulit ito. Kahit ang mga nanonood na lalaki ay ramdam kung gaano kasakit ang ataking ginawa ni Li Yun Xiao. Ang mga kaibigan ni Li Yun Xiao ay puno ng tanong kung sa paanong paraan nagawa ni Li Yun Xiao na talunin ang mga kalaban, gayong hindi naman nito naglabas ng chakra. Nag-alala naman si Princess Rousseau para sa kanya sa kadahilanang matagal nang may alitan ang pamilya ni Li Yun Xiao sa pamilya ng kalaban at baka maging rason ito para siya ay puntiryahin. Wala naman pakialam si Li Yun Xiao dahil handa siyang harapin lahat ng gulo na kakaharapin niya. Nag-usap-usap ang tatlo niyang kaibigan sa maaring pwedeng maging mangyari at ang pinakapinoproblema nila ay ang leader ng grupong kinabibilangan ng kalaban na si Nancy.
Ito ay kilala bilang isa sa mga pambato ng paaralan at isa rin sa malapit ng makatungtong sa level ng champion. Si Lan Fei ay lamang ng dalawang malaking porsyento kay Li Yun Xiao sapagkat si Li Yun Xiao ay hindi pa nakakapagbukas ng kanyang chakra, kaya hindi pa siya matatawag na warrior. Si Li Yun Xiao ay hindi na nagsayang ng oras at sinimula na ang pag-e-ensayo gamit ang Heavenly Tyrant Body Training Technique na siyang pinakamalakas na body technique sa kasalukuyan na gamit ng number one Emperor sa buong.